<laughs> Dose.
Ilang taon ka na? May nanay, tatay, wala?
Wala, patay na po.
Patay na? Bakit?
Doon, oh, kasi manglakaw.
Ah, magnanakaw.
Oh.
Saan ka nakatira?
Doon sa papa na bahay.
Di wala kang ngayon titirahan.
Wala. Doon ako tulog sa bikiri.
Ah, bakery.
Ah.
Ilang taon ka na?
Dose.
Dose?
Ah.
Minamanya ka dyan?
Oh, manyakan eh. Nadugo bitaw yung Unto eh.
Bakit?
Manyakan, ginulo pa ko nila.
Ah, minumulesta ka dyan?
Oo, gihanap ko nila. Masakit talaga eh. Ito, masakit. Kahiyak kita ko noon. Manyakan, napaiyak ko doon. Suntukin kita dyan. Sabi ko.
Dugo ang alin mo? Bakit?
Mas dali. Pa, pagkusga nila, ilaw di paspas na dugo lo. An, tano sa ano yun, sugat? Hindi, dugo ni mo, pinadugo. Nigiiwan ko doon sa Piaco, malayo kasi, Manila.